Paminaw nato ning gibuhat ni Elias sa iyang pangayog sorry, sa iyang mga nabuhat, sa iyang mga lapses, igsuon.
So na lang daw kay klaruhon sa tanan, no. So sa mga wala nakasakay sa akong mga joke. So mangayo lang day kog pasaylo sa inyo ha, sa mga lapses. Kitang tanan tao wala man jud perpekto diri sa kalibutan. Pero diha man kita mogikan sa mga kamalian bago ta makaamgo mga maabot ta sa mga tama nato nga panghimuon. So mangayo lang day kog pasaylo sa inyo ha, sa mga wala nakasakay sa akong mga joke, no. Actually, angkon man pud ko sa akong kaugalingon nga nagid pud ko'y mali og mali gyud pod bitaw sa tinuod lang. Actually, nadungog lang man pugod nako ni sa mga sound sa budots manggod. Unya nadungog nako siya motong akong gigamit, abi nako okay ra, okay ra. Abi nako okay ra motong gigamit ako sa entertainment pinaagi sa kukuan, wala pud ko naghuna-huna nga lain di ay sa tanan. So pasaylo ako ninyo, no. And anak man gyud na ang tao, kailangan tanan man gyud ta na man gyud tay kamalian, pero need ginato itama ang mali. So samtang karon ginahinay-hinay na pud nako ag adjust og ang tanan para maliwanagan pud mo, no. O mura to, daghang salamat sa inyo tanan.